government procurement policy board or gpbb kasi po mr chair dito po sa listahan na hawak ko rito isa si mg samidan construction na sinasabi sa gpbb ay may poor unsatisfactory cps rating yan po ang sabi at ila pa mga kumpanya rito so can we invite them kasi ang tanong po na blacklist na pala ito kasi ang sinasabi po dito ang guidelines po ng GPBB pag ikaw may unsatisfa unsatisfa uh, unsatisfactory na performance or poor uh, CPS rating dapat ikaw ay uh, uh, not allowed anymore to join ikang uh, in receive flood control project so may we invite this uh, this uh, board para magpaliwanag kasi kasama po si Sammy Dandun, sir, na sinasabi na had poor and unsatisf satisfactory CPS rating at iba pang kumpanya, Equiparco, kasama din po, uh, Tiki, alert Tiki, uh, Hightone, uh, Road Edge, uh, Sunwest, uh, Legacy, EGB Construction, ito po eh, kailangan mo siguro magbay magpaliwanag dito bakit pinapayaga na makatanggap ng flood control projects One impact, they were already deemed yung kanilang proyekto ang citrus factory, Mr. Chair. At bakit nakakuha pareto ng proyekto? Lumara sa DPWH, Mr. Chair. So may we invite the GPBB, uh, GPBB to uh, join us on, on the next hearing, Mr. Chair? Yes, Mr. Senator. And before we continue, let me acknowledge Senator Mark Villar's presence. So, uh, continue, uh, Senator Bato. You yes, uh, last question, Mr. Uh, Mr. Chair. Last question. You still have one minute. Yeah. Uh, Andito bang kuwa? Sinong kuwa representative? morning for Your Honor. Yes, ma'am. This is on ghost projects already paid. Uh, BIR Commissioner Romeo Lumagi Jr. said contractors found guilty of under declaration or evading taxes will not be issued updated tax clearances. effectively disqualifying them from future government projects and suspending settlement of their current contracts. He addressed reports on ghost flood control projects, which the government had fully paid for and declared as completed, but which, upon subsequent verification and validation, were discovered to have never been actually constructed. or physically undertaken. Malinaw na sa BIR report na ito, na may mga proyektong fully paid, pero hindi naman ginawa. Paano nakakalusot ito sa inyong post-audit? At bakit hindi kaagad agad nakikita bago marilis ang final payment? Can you respond to that? Uh, yes, sir. Mr. Chair? Your Honor, um, the audit team or the audit teams uh, under the, Depab, uh, the DPWH has already issued notices of disallowances based on the absence or non-submission of the disbursement vouchers and dun din po sa mga may technical deficiencies noted by the audit teams po. I, yun nga, yun nga. Itong mga project na ito nga na-verified, validated, na ghost projects talaga, hindi ginawa. So, ano na ng papilang kuha dito? Hindi, hindi ninyo ito nakita. Kasi sabihin mo, granting na post-audit ginawa ninyo. Yes, pero ito fully paid eh. Yes, so, I, I, oh, no. we presume na... Matandak yes, like, na kaya na post-audit dito? Meron na po, uh, Your Honor. Hindi po siya na post-audit, kaya po nag-issue na po si Auditor ng notices of disallowances para doon po sa mga projects na yun, Your Honor. At doon sa mga hindi po sinabmit na disbursement vouchers po. Are you happy with her answer, Senator Batong? Um, <laughs> I'm not satisfied, uh, uh, Mr. Chair. If Chen? I may, uh, I'm not satisfied, Your Honor. For, Ang tinatanong um, niya po, Madam, Yes po. Papano in inaudit yung ghost project? Yes, your honor. Doon po sa case po kasi ng Bulacan, your honor, um marami pong hindi na submit na disbursement vouchers. So, hindi naman kahit several Ang, uh, ang, ibig, ang ibig nyo sabihin, na, nagdedepende lang kayo sa mga papeles sa ah, hindi po your honor. Kaya nga po uh, dahil hindi po sila nakapag-submit, nag-issue na po ang audit teams ng notices of disallowance. Yes, okay. so, mahirap mo, Sir Jeff. Mr. Jeff, mahirap na puro na tayo notice of this allowance na klarong-klaro klaro na ito na Goose Project. Yes, ma Your Honor. yung hindi po kasi pag-submit ng uh, account, Sir, or yung disbursement vouchers, pwede pong kasuhan din yung mga persons liable na hindi nag-submit doon sa... Uh, uh, uh Wag muna kung i... ba kung dalhin doon sa mga papel yan, mga disbursement na yan. Kung wa, kung mag-post audit kayo, di ba pupunta kayo sa area? Tingnan nyo kung saan ang project. Yes po. O ngayon, hindi nyo nakita. Ano, hanggang kung ano kayo, hanggang bisalawas na kayo, o, hindi nyo nakita. O ano ngayon? Hindi ba papilin nyo yan as commission on audit? Okay. Na mag-file lang kaso? Yes po, Your Honor. Yun po yung susunod na hakbang. Oh, susunod ka na pala. Kasi Kas, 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 Kas na, naubos na ang pera ng gobyerno ito. Na bayaran na lahat ito, project na ito, na hindi nagawa. Tapos ay susunod pa. Ah. Ay, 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 ayamso. Alam mo, yung mga tao na nanonood sa atin, sabihin nila, kaya pala, naglipana yung Ghost Projects dahil yung kuha, kabagal kumilos. Hindi po, hindi. Your Honor. Uh, gusto ko lang pong iklaro na yun pong sinasabi natin Ghost Project na isa po sa mga nabisita ay 2025 transactions po siya. At declared po siya na completed as of July 2025. Yun pong disbursement vouchers po niya ay hindi pa po due for submission noong noong August po na unang so, hearing natin. Kailan, kailan ninyo mapapahalang na kaso ito? Because the people are uh, impatient. The people are impatient with the, all this uh, uh, corruption na nangyari. Yes, Your Honor. Kailan nyo pa? Can you give us a... Uh, in, uh, ganito po siya, Your Honor. Opo, ganito po siya. Di ba po kasama po siya doon sa ating special audit? Sa ngayon po, fina-finalize po yung audit highlights natin sa special audit. Doon po sa, uh, sa audit highlights, alam mo yung... Mga yes mga tao, opo, Nakik nakikinig sa atin yes, ngayon. Po. Hindi pasok sa utak nila yung special regular audit or what? Yes, po. Ang tanong ko sa iyo, kailan niyo ito mapahirin ng kaso? The soonest possible time po, Your Honor. What is ito? the soonest time? Uh, dahil i-issue po ngayon yung ating... ah. Uh... Kaya, what is the soonest time? Estimate. Estimate. This month po, Your Honor. This month? Opo. Mapahirin niyo ito ng kaso? Opo. Ngayon, sino ang pwede niyong papahirin ng kaso? Sir, based po doon sa audit, sir, yung mga... Uh, ano to? Yung mga persons liable po, pwede pong management officials ng DPWH at ganun din po yung mga contractors po. Mr. Chair. So this, mismat interjection Mr. Chair. If I may Ber, excuse me. Akala ko ba meron time limit dito? Kasi marami pang mga nakapila. 1, 2, 3, 4, 5. And then by 2 o'clock, mag, uh, uh, ano na tayo, I join. So, uh, Senator uh, so pa, pa natin mga... sir, is finished already. It's okay. Thank you, thank you. But thank you, thank May, I, may I interject uh, with, with the uh, uh, indulgence of Senator Bato, Mr. Chairman? Uh, if I may, in the same topic, Mr. Chairman, with regard to uh, COA reports, Mr. Chairman, if I may, just a few... Uh, queries, Mr. Chair. Queries yeah. na, kasi yes, yes, Mr. Yung... Chairman, because uh, I heard, because I'm sure a lot of our people are listening and watching. Very interesting yung ni ni Senator Bato. Ma'am, from COA, what's the difference between a uh, fraud audit and yung audit highlights? At binabanggit nyo, matatapos na po ito. Is that correct? Because that's the reason why the chairperson of COA is not here today because he's finalizing it today. If I, am I correct uh, ma'am. Your honor. Opo. Uh, yung uh, yung fraud audit po, ang result po ng kanyang or report po nalalabas ay yung pong audit highlights po natin. The audit highlights would contain the um, significant or yung key takeaways po uh, doon sa ating fraud audit, wherein the nature of the alleged fraud and the persons liable at saka yung mga gathered po na evidence ang lalamanin po nung ating uh, highlights. A uh, kailangan po ng due process sir, kailangan po munang ipareceive doon sa mga persons liable para po mag-comment po sila at magbigay din po ng kanilang panas okay. Yes, now I understand. Okay, so si Senator Bato, tinatanong niya yun, dun sa audit highlights, dun makikita yung nature ng alleged fraud, yung evidence gathered, and the parties involved. Am I correct? So matatapos na po yan. Mr. Chairman, if I may respectfully uh, move that we subpoena itong... Uh, binabanggit ng ating uh, guest from uh, COA, yung matatapos nila na fraud highlights, immediately, i-furnish ng copy itong uh, Blue Ribbon na uh, committee, even, Mr. Chairman, even while awaiting the response of the respondents. And also, once they responded, Mr. Chairman, we'd also like to subpoena the copies of the responses of the respondents uh, as soon as they are submitted to COA. Ay, so, move, Mr. Chair. Mr. Chair Mr. Mr. Chair, Mr. Chair. Mr. Chair, Mr. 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 Chair, excuse me. Uh, Mr. Chair, because the last time I was here, I was only allowed two questions by you. And then, and yet, mga kasamahan ko rito, in, uh, in, bilang respeto sa mga kasamahan ko, they were allowed na one to sawat. Dapat maging fair ka, Mr. Chair. Pag sinabi mo two questions, two minutes, two minutes talaga, you have to stick with it. I, I am, You're not I being am, fair, am, Mr. Chair. I am, I am fair. Kasi nandito kasi... No, may... kasi nung last time, sabi mo sa akin, two questions lamang. Sabi mo one question. Sabi ko, tinitipid mo ako, sabi mo two questions. And now, pinapayagan mo kahit na ilang questions. Be fair, Mr. Chair. Teka muna, bago tayo magkaroon ng impresyon na walang fair dito. Noon, <coughs> sinabi ko na in the earliest statement na Como nag-uumpisa tayo noon at kinakailangan nating mabakit ang plenary at exactly 2.15, kaya tayo nagmadali. Kaya naman na sabi ko sa inyo, pasensya na muna. Ngayon, uh, sa dami ng gustong magtanong, kaya binigyan natin ng tigpa 5 minutes ngayon. Kaya lang, I am, I am following a schedule here. Uh, ito pa yung naka... Nandito si... Kung wala na si Senator Marcos. Tapos ka na. Mr. To to motion, Mr. Mr. Chair, sir, Chairman, I have a motion, Chairman. I have sir. a pending motion, Mr. Chair. Ay, sige, ang debosyo. Hindi 600, kasi tapusin Mr. muna natin yung bitin na ano, kasi hindi tayo, na para tayo nagpapatintero, Madam Coa Ang, ang tinatanong napakasimple lang, paano ninyong inaudit yung ghost? Ba ba bago po bayaran ng COA yan, pipirma ang resident auditor. Pati yung area auditor ninyo, meron kayong area director eh. Yes, Ibig nyo sabihin na bayaran ito nung no? walang pumirma na auditor? Uh, on, your Honor, ganito po yung procedure natin. Wala na po tayong pre-audit, kaya po, uh, ang nagbabayad ay, ang pumipirma na lang po. Wala akong pag, pag pa sa pre-audit. I'm not asking okay. about the pre-audit. Meron kayong post-audit eh. Yes, your ito owner. nangyari, ghost project eh. Opo. Tapos na tapos, pero walang nangyari. Ang tinatanong namin sa iyo, sino ang pumirma? Bago mapirmahan niyo, mayroong certificate of acceptance, mayroong oh, certificate po. of completion. Pipirma ang resident auditor. Hindi po pipirma ang resident Anong auditor. Ano ang gagawin ng COA? Post audit nga lang po. Kaya po... Ano uh, nga yung post audit? In your charter, oh, magkaintindihan tayo. Ito yung inyong charter, sample of services listed in COA Citizens Charter. Financial audit, performance audit, compliance audit, fraud audit, Special audit, notice of disallowance, notice of charge, notice of suspension. Among these, alin ang aakma doon sa performance ng contract? Okay. Nasaan kayo? Papasok po siya sa compliance, sir. Sus, Marie Josep. Oh, Wala nga compliance eh. Ganito po, Your Honor. Marami pong observation ng mga auditors natin pagdating po sa compliance nila sa property. Sinong mag a ng compliance? Hindi. Sino yung auditee? Money, DPWH po sa case po natin ngayon, oh. Your Honor. So, anong nangyari? Uh, marami pong observation ng mga auditors natin, sir, pagdating po sa compliance nila ng na may... Kapag kapag ka ba ang chairman mismo pumunta rito, he can present better questions than you, uh, answers than you? Pareho lang din po yung isasagot, Your Honor. Kasi ganun Pareho po yung isasagot. natin. Opo. O, sa sandali lang. Uh, Mr. let us follow the... Mr. Chair, Mr. Chairman, Mr. I I I I'm, I, I'm now being tempted to raise a point of order, Mr. Chairman. I I I I made the motion, Julie seconded, Mr. Chairman. Eh hey, kasi nga kung to sabi na, Mr. Yeah. Chairman, today, Mr. Chairman, I'm asking it today because they said hey, it will if that will help us. Okay, uh, any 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 second? Second no. it was already seconded, Mr. Chairman. Oh, there's a motion and there's a second. The the motion is approved. Then let's continue you, with Chairman. the uh, questioning. Mr. Chairman. Sir, so, kasi yung 5 minutes ko, maraming sumingit. Last na lang, isa lang. Hindi, sa hindi naman itong mga kasama natin. Hindi, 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 Di po, Mr. Jeff? Kasi sabi ng... Mr. Jeff, <laughs> sabi lang, kuwa... Teka mo na. With the permission of Senator Tulpo. Okay ah. Clarification, Mr. Okay, Chair. Please. Akala ko po ako yung... Kaya na po ang Kaya lang. Ang nga uh, ayaw pang bumitaw. Wala tayo. Hindi, hindi. naman po ako. last. last. Ito, last. Ito, last. Ito, last. Ito, last. Ito, Senator Risa. Salamat, Mr. Chair. Pagkatapos si... Wala na si Sen. Aimee. Sen. Rappi. Tandali na yung namud. Thank you, Mr. Chair, Mr. Chairman. uh, considering that uh, this representation is part of the leadership. Ah, okay.